Hello guys! Welcome back to my channel, Elvira's TV. So guys, i-flex ko lang sa inyo itong mga pasalubong na nanggagaling sa Dinagat Island. So ito guys, galing to sa aking Mudra Bells, mga kapatid. So ang nagdala nito yung aking mga pamangkin. I-flex ko lang sa inyo itong aking, ayan guys, so hindi lang masyadong pansinin pero ito ay binilad na octopus. So ito guys, masarap to ihalo sa ginataang munggo. At ito naman yung mga daing. So ito bigay ito ng aking nanay. Ang sarap nito guys, hindi siya maalat, promise. So si nanay ko kasi pag gumawa siya ng daing, hindi niya nilalagyan ng maraming asin. So binababad lang niya to sa suka at binilad lang to talaga sa araw. Nakabilad to sa may gilid ng baybay para matuyo siya at madaling matuyo. So manunuyo kagad siya. Ito naman guys, daing din. Bigay ito ng aking kapatid din. At i-flex ko lang din sa inyo itong aming ginamos. Kung sa Tagalog guys, ang tawag nito ay bagoong. So sa amin sa Dinagat Island, ang tawag nito ginamos. So ang kaibahan lang ng ginamos dito sa amin guys, sa Dinagat Island ay isda talaga siyang maliliit. Yan. Inasinan lang siya pero hindi po siya sobrang maalat. Balance lang po yung lasa niya. Yan. At i-flex ko lang din sa inyo itong aming suka na gawa sa puno ng niyog. Yan, yan. Katas po yan guys. Ito, pag binilad mo to sa araw, mas lalong magiging matapang yung kanyang lasa, mas nagiging masarap. So, bagay na bagay to guys sa mga inihaw, lalo na sa inihaw na pork. So, yan guys. Sarap-sarap nito guys. So, maraming salamat sa aking mga kapatid at ang aking Mudra Bells na nagbigay nito. Okay, diba ang sarap nito guys? Thank you, thank you!